Guys, dumating na yung aming uh, parcel para sa aming uh, piso wifi.
Parcel.
Bumili kami ng ano yan, charger. Yung pan, oh, kasi yung panel wala pa.
Smart charger.
Nahuli. Ito ang una. Ayan, yung charger niya.
Yan ang adapter yan.
Adapt, ah, adapter. Ayan.
Bakit, bakit walang bubble wrap?
Bubble wrap. Ano?
Hmm, wala. Hmm.
Hindi ako marunong yan.
Hindi man lang naka-bubble wrap.
Ayan siya. Hmm. Tingnan mo, baka may damage.
Kaya pala may dala itong ano.
Hmm. Kasi palaging brownout dito sa amin, guys. Kaya ganito ang nag-order na lang kami na ikabit na lang namin sa panel yung aming piso wifi.
Kunin ko yung adapter. Yan, try natin.
Hmm. I-try natin. Kung gumana. Oh, ano yun? Ba't pumutok? Oh, ano? Ayan. Ayan, okay, okay.
Smart charger.
Oh, ah, nagcha-charge na. I-charge mo na. Lubat? Lubat?
Hindi charger ito.
Aw.
Wala pang battery.
<laughs> Ah, wala pang battery charger pala yan.
Testing lang kung guma kung okay siya.
Ah, ah, tinitesting na niya pala kung gumana.
Yan ang purpose. Mm, ito, iaano mo sa battery.
<laughs> Si Mister <laughs> Kasi hindi ko yan alam.
Para sa battery yan.
Kaya siya ang nakakaalam niyan. Para sa aming, ah, sa battery.
Mm, sa battery. Mm, magcha-charge dyan mamaya.
Oh. Magcha-charge dyan. Itong isa.
Mm.
Tingnan mo kung ano ang laman. Kaya mahirap na. Mara- kasi may nag-order na iba na dumating. Ka, uh, cabinet o yung lalagyan ng baso ang in-order. Ang dumating ay puro hangir.
Ito naman.
Oh, ito. Anuin mo guntingin? Gunting-gunting.
Okay, naka-bubble wrap.
Naka-bubble wrap. Kasi mahirap na kung mas maganda yung ano.
Ito, ito muna. I-video mo yung, yung address.
I-video ang saan.
Ito, ito, ito.
Oh. Saan galing yan? Oh. Sinaidis Malbarosa.
Bubble wrap.
Kasi ako nung nag-order din ako dumating, nako, iba, parang nabudol din ako. Kaya sabi ko mas maganda yung, hindi ko kasi yun na videohan. Kaya sabi ko ito, videohan natin.
Ito, yan.
Ano yan?
Battery na to.
<coughs> Battery.
Oh, yan.
Be, tingnan natin yung battery. Sana yung ano, gunting. Ayan ang gunting, oh. Ayan ang gunting. Battery.
Ayan. Dahan-dahan.
Parang nahulog ito ah.
Nahulog.
Hmm.
Buksan mo na.
Yan oh. Hmm. Damage.
May damage? Ah, mula. May kong mura. Ay, nakakarton pa. Ang importante, yung battery talaga. Tingnan.
Yan.
Ayan. Ito na yung kanyang battery. Be, tingnan ko nga. Ayan. E-bike. Buti na lang. Kay tama ang ano. Paano yan malalaman kung okay?
Ayan, may charger. Kunin ko yung charger.
Kasi palaging brownout dito sa amin. Dito sa Masbate. Naku, mas marami ang ano, buti na lang ngayong araw, ilang araw na, nag, mas marami ang ilaw kumpara sa brownout. Dati, nako, twenty-four hours yata siguro.
Tester pala. Charger ako ng charger.
Ano yan?
Tester.
Amatister. Tingnan mo muna. Ah, buti na si Mister marunong niyan. Nako, kung sa akin hindi ko yan alam. O, kumusta?
Hindi.
Baka baliktad. Be.
Tignan mo, ipakita mo dito.
Oh.
Dito muna.
Oh.
Ang kukuha yan at saka ito.
Oh, ayan. Hawakan ko. Oh.
Ayan. Ito.
Oh.
May charge.
Paano mag-charge? Ah, nag gumagalaw. <laughs> Abe, tingnan ko nga, abe.
Andyan, oo, oo, oo. Tignan mo yan, oo. Zero pa siya, oo, oo.
Oh, zero, be.
Ayan na, oo. Dito, pakita mo ang dalawa.
Oh.
Isabay mo dyan.
Oh.
Mm.
Ah, gumalaw.
Mm. Mm.
Ayan. Technician nga si Mister, kaya ako hindi ko alam yan.
Mm.
Oh.
Ilang volts?
Ilang volts yan?
twelve volts.
Ah, twelve volts. Ah. Ano pang ano, kasi hindi pa, ito ang, buting na lang ito ang sumabay. Yung panel yung wala pa. Eh, one hundred watts namin yung panel, yung in-order namin na kahit matagal, medyo may tagal ang brownout. Kasi hindi na namin i-connect yung ano, yung piso wifi namin sa kuryente kasi palagi nga brownout dito.
Palaging brown out, kaya ganito ang ano. Ganito ang ginawa na, na lang namin. Nag-order na lang kami ng panel. Kasama na yung battery at saka yung charger. Ayan. O, tingnan mo, baka magbaliktad. San? Ah, ganyan. Be? Hmm. Okay na.
Full man, full.
Paul? Ah. Hello guys. Salamat sa panunood. Ginbidyohan lang namin ito dahil baka iba ang laman.
Yan.
Kasi mahirap na kung mabudol tayo. O, sige, salamat sa panunood.
Ano, sandali lang. Ito pa. Charge natin.
O, sanang i-charge. Ayan pala, i-charge pala. Ta, saka kay nakaano ina oh. Ah, okay. Oh, naga-charge pala oh.
Yan, nagcha-charge na.
Oh. Ayan, okay na. Okay na guys.
Okay. eighty percent. Nasa eighty percent.
Buti na lang. Kasi mahirap na. Tapos, buti kung kinu- pinupulot lang natin yung pera ay pinagtatrabahoan din natin.
Meron palang fan ito. May, may electric fan sa ulo.
Ah, may electric pan.
Ayan, yan, yan.
<laughs> Ah, maganda.
May electric fan.
O, sige guys, salamat sa panonood. Walang sawang panonood. Ayan si Mister. Yan, bye-bye. Bye-bye.